Mga par, magandang araw sa inyo, Window Shop. So ngayon mga par, ngayong araw, actually event ng makina bukas. Promo sa makina, bisita kayo sa booth namin. Ngayong araw, dapat 5 nakapag-egress na kami. Ano yung egress? Egress mga par, ito yung maglalagay na kami ng booth. SMX. Saka siya naman palad, alas 12 na. <laughs> Papunta pa lang ako ng shop actually. Ako sa Kaingin. So, prepare lang kami. Ang goal namin dito mga pare, syempre makapagbigay ng murang presyo sa mga rider. So event ito para sa mga motorcycle enthusiasts. <laughs> Shoutout kay Boss Sak na makina. At syempre hindi kami papahuli. So dati, kwento ko lang sa inyo mga par, no? Kwento ko lang sa inyo bahagya. Nakalula lang mga par, no? Dati pinangarap ko lang talaga na makasali sa ganitong event. Pinangarap ko, real talk mga par, pinangarap ko na makasali sa ganitong event. Hindi naman pinangarap to para may pagmalaki na malaki na ang window shop, hindi. Pinangarap ko na magkaroon ng ganitong event para naman doon sa mga rider na sumasali sa mga ganitong event is makakuha sila ng mga murang presyo. At nangyari yung pinangarap natin. Una, ang pinaka-goal natin dito, makapagbenta ng murang pyesa. Siyempre, murang pyesa ang pinaka-goal natin dito mga par. Makilala din tayo sa industriya ng motorcycle. Soon, sa lahat ng mga magiging event ng makina, sasali tayo. Wag lang doon sa mga sobrang lalayo kasi ayoko talaga ng sobrang lalayo. Halimbawa, mga norte, hindi ko kaya. Ayoko sumali sa mga ganong kalalayo. Dito lang ako sa Metro Manila. Sasali tayo sa mga event mga par ng makina. Inside Racing, baka naman makasali ako next year. Kahit maliit na booth lang, Inside Racing. <laughs> Tag nyo si Inside Racing mga par. Sana makasali tayo sa event ng Inside Racing next year or meron mang event na coming this year, sasali tayo. So pupunta na tayo ng shop mga par. Eh, syempre dun sa mga magla-like and share ng video na to, huwag nyo kalimutan, mamimigay tayo ng free full maintenance. Let's go, punta muna ako sa shop. Ayun mga par, ayan na, naka-ready na tayo. Ayan na, oh. Ayan na siya. So, pang tent pa lang to. Wala pa tayong ibang mga pyesa. Pupunta na kami dun sa ano. Pupunta na kami mga par sa ano, sa Ingress. So marami pa naman doon nagtatayo. So hindi pa namin, sakto lang to kasi konti lang kami. Let's go! So ayan mga par, ito yung ating papamigay natin, no. Papamigay natin to mga par. Guest to. Yung bibigay natin free. Ayan o, guest pass. Free. Doon sa mga ano, nag-share ng Makina Moto event. Ayan. So mamaya lalapag namin ha. Tapos kunin nyo na lang sa shop. 3 days yan mga par, free entrance kayo. Bahala so mga par, nandito na tayo. Ganda.
Right. So, ang dami ng ready. So, antay namin kayo dito ha. 26, 27, 28. Par, yung mga problema dyan sa mga nalolobat, yung maraming ilaw. Eto mga par, para sa inyo ha. Yan. Ano ka rito? <laughs> So, yun oh. Ganyan kalaki battery mo. Pwesto ka doon, pwesto ka. Oh. Yung mga nalolobat dyan. Laki na ito. Ano masasabi mo, bata?
Kahit may problema sa charging, kayang-kaya na yan.
Yan, Yuasa. Sa katabi namin si Yuasa. Yan oh, Yuasa baka naman.